Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is MOMMY FHEY VLOG. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos ko, guys. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, guys. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. At meron po tayong i-unbox, guys. Meron tayong parcel na dumating pero wala siyang name dito, guys. Ayan. Unknown. Secret po yata ang nagpadala nito. Yahoo! Ayan. Thank you so much. Buksan na po natin, guys. Walang gunting kasi. Yan, thank you sa nagpadala. Salamat, salamat ng madami. Thank you, thank you so much sa'yo. Maraming maraming salamat po sa iyong binigay. Thank you so much. Thank you, thank you. Ano bang laman nito? <laughs> Sa iyong binigay, hindi ko pa nga alam kung ano laman. Ano? Sige, thank you, thank you, thank you. Ayan. Thank you so much. Ang balot na balot talaga siya, oh. Wala kasing nakalagay doon kung saan, ano, kung may address, wala rin. Ayan na natin, bukas na natin, guys. Sobrang balot na balot siya. Yun, oh. Charan! Ano ito? Ayan. Guys. Salamat ng marami po sa nagbigay nito. Maraming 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 salamat. Ayan. Hindi ko na siya ano ba to? Wow! Headset.
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Headset, guys. Ayan, oh. Thank you so much, JBL na headset. Ayan, guys.
Wow naman! Wow! Wow!
Meron po tayong headset. Ayan, meron po tayong headset. Ayan, guys. <laughs> Ano to?
<laughs> Oh my God! Pang live stream!
Sana all.
Ayan. Ano to? Wired condenser microphone. Ayan. Excellent quality. Ayan. Para sa gaganda na ang boses ko. <laughs> Thank you so much sa nagbigay. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Ayan. Thank you so much sa blessing na ibinigay mo sa akin. Ayan. Salamat ng madami dito sa iyong pinagkaloob. Sobrang thank you talaga. Ayan, hindi ko alam kung paano siya buksan. Teka lang. Sa sobrang excited, hindi na natin alam kung paano siya buksan, guys. Ayan, thank you so much. <laughs> Oh my God. Yan, ang ganda. Thank you. Ayan, complete siya. Ayan, thank you so much. Salamat ng madami sa'yo. Ayan. Wala kasing ayaw na magpa-mention ng pangalan eh. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa'yo. Ayan guys, oh. <laughs> Ah, gaganda na yung boses ko. Thank you sa iyo. Thank you, thank you, thank you sa iyo. Ayan, alam mo na yon. Thank you so much, guys. Thank you so much, ha. Thank you ng madami. Nawa pagpalain ka. At marami ka pang maging subscriber. Ayan, shout out. Salamat sa iyo. Salamat po ng madami sa nagbigay ng aking ang tawag dyan, condenser panggamit ko sa aking live stream. Ayan, may microphone. Thank you, thank you. <laughs> Sobrang thank you. <laughs> Oh my God! I'm so happy talaga! Thank you so much! Thank you, thank you. Naku, napipi. Thank you so much. Hello! Thank you, thank you so much sa iyo! <laughs> Iyan, oh. Oh, diba? Ang ganda. Uy! Hindi nagaralgal yung aking ano. Ang ganda. Thank you. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagbigay ng aking pang live stream na B9. Ayan, thank you, thank you so much talaga. Sobrang thank you. Ayan, oh, may complete siya. Maraming maraming salamat talaga. Ha? Thank you so much talaga sa'yo.
Alam ko na ano, napakabuti ng puso mo. Thank you so much, ha. Thank you talaga sa iyong binigay. Ayan, salamat ng madami. Wala talaga siyang pangalan dito, no? Hindi, wala siyang pangalan pero I think, basta, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sobrang thank you talaga. Iingatan ko to. Iingatan ko tong ano. <laughs> Sana maraming manood sa akin sa live ko. Thank you sa'yo. Ayan. Ingat ka palagi. God bless. Ayan. Maraming salamat sa iyong kabutihan ng puso. Ayan. Binigyan mo ko ng magandang pang ano, pang kanta. Ayan. Thank you so much. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa nagbigay ng aking condenser. Ayan, mic, headset. Ayan, maraming salamat po sa iyo. Ingat ka po palagi at mag-ingat kayo ng buong family mo. Thank you so much sa inyo ng iyong pamilya. Ayan, maraming maraming salamat. God bless all. Ayan, ingat palagi. Ayan, and shout out sa aking mga ka-team. Shout out sa aking mga ka-admin. Ayan, Madam Principal Elena Vlog, Master Worm, Mami Yan Vlog, at asawa ng mekaniko, ayan, shout out. At shout out sa aking mga ka-team Puyaters, ayan, shout out sa lahat ng team, ayan. Thank you so much sa inyo. Huwag kayong magsawang suporta ng inyong lingkod na si MOMMY FHEY VLOG. Maraming maraming salamat po. I love you all guys. Bye-bye. See you my next vlog.